Mary Grace Buendia Cabañes, good morning. Ruben Chan, magandang umaga. Adela Solution.
Province life, pare. Chick, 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 chick.
Good morning po, Jim Benito ng Zamboanga del Sur nanonood sa atin.
Province life.
Umaga pa lang, pinapakain ko na yung pulutan namin mamaya. Joke lang po. Grabe dito sa probinsya, hindi mo na kailangan ng sound effect. Talagang yung kalikasan na yung nagbibigay ng sounds at tinatawag na nature sounds. Ano ba yun? In English ko lang yun ah.
Happy birthday.
Tapos dito lang sa likod ng bahay ng biyanan ko, makukuha namin yung mga panghalok namin dun sa mga manok na pinapakain ko kanina.
Likod bahay lang. Tanim.
<laughs> Gagawin ko na kasi silang tinola.
Sitaw.
Pero grabe yung biyanan ko.
Okra.
Talagang busy-busy siya.
Tsaka talong.
Ang dami niyang tanim dito at di mo na kailangan pumunta ng palengke.
Nasaan yung talong? Ayun.
Sa likod bahay pa lang ng biyanan ko, nako, one to sawa ka na.
Fresh na fresh.
May okra, talong, sili, pechay, may
Bahay lang.
Mga
pinya, may guyabano. <laughs> Ang dami niyang tanim.
May mais pa oh.
May mais. Kulang na lang patani para bahay kubo na.
Hindi.
Ito pala yung biyanan ko na isa siyang magsasaka. Talaga namang ang ganda sa likod ng bahay niya. Parang may sariling supermarket at yung supermarket na yon ay walang halong kemikal. Talagang natural.
Pwede na yan. Ang dami yan.
Mm.
Ito naman yung pinya na tanim ng biyanan ko. At medyo nanlilisik na nga yung mata ko at gusto ko na silang kunin. Ang kaso nga lang, eh, hindi pa sila hinog. Kailangan pahinugin pa natin mga ilang araw. Pero bukas wala na yan dyan. <laughs> Ito ng mga anak ko, willing-willing naman sa pagpapakain ng mga sisiw. At saka yung manok na titinola ko. Ayan no, tapon siya ng tapon ng bigas at tuwan-tuwa siya. Kaso nga lang, yung bigas na tinatapon niya eh, pinaghirapan din ng lolo niya. Kaya sabi ko sa kanya, ah, tama na at sayang ang, ang bigas.
Nandun sa may lamesa. Hmm?
Malakas lang makahit-hit.
Okay lang.
Malap.
Chocolate.
Grabe mag-almusal dito sa labas.
Almusal.
Talagang ang sarap sa pakiramdam lalo pag umagang umaga na at mag-aalmusal ka pa lang at magkakape.
Tablea. Oo, tab ilalagay ko sa tablea.
Ang almusal pala muna namin ay spaghetti. Tapos mamaya, eh, yayariin ko na yung manok na yan. Pinapataba pa kasi nung anak ko.
Ay, nagpisa na rin pala yung isa.
Ayun na. Tin, na, na, nalapit na sa kanya yung mga chicken kaya natatawa siya.
Bagong pisa yan, oh.
Mm.
Bagong pisa kaya pala nawawala.
Tara, kain muna tayo dito sa may ginawang parang cottage ng biyenan ko. At yung naririnig nyo na sounds, nirecord ko lang yung kagabi. Kasi ang sarap pakinggan. Kaya nirecord ko at ginamit kong sounds dito sa ating time, time lapse.
Horse. Oh. Mm. Yes. What's that?
Sabi ko mag-apply na siya sa ibang
No more horse? <laughs> Taas.
Yung gamit pala nila dito na pang-transport o paghahakot ng mga gamit nila galing sa bundok, mga pangarga ay kabayo.
Ayun ang madami. Oh.
Grabe yung mga kabayo dito, ang lalakas.
Taas nga lang.
Ang bibigat kaya ng karga. Mamaya makikita nyo yung mga karga nila sa balikat ng mga kabayo ay sobrang bibigat na kahoy. Pero kayang-kaya ng kabayo.
Hmm.
Tas galing pang bundok yun ha.
Panungkit namin.
Kaya talagang gamit na gamit yung mga kabayo dito.
Mabibigat na kami. Hindi na namin kayang umakyat.
At ang lalakas. Ngayon naman, eh, naisipan namin manungkit ng mangga.
Hmm.
Grabe. <laughs> Hindi maubos dito yung mga pagkain na binibili natin sa mga supermarket na mahal ng mga mangga.
You know.
Tapos yung di mo pa alam kung fresh yun. Ito, dito susungkitin lang namin.
Hmm. Sinusungkit lang, Brad.
Nasa gilid lang ng bahay ng biyanan ko.
Kaso ang hirap ng panungkit.
Lahat-lahat ng kailangan mo lalo na pag nagutom ka.
Hmm.
Mga halok sa pagluluto. Nasa likod bahay. Tapos may bigas pa na siya din ang nagtanim at nag-harvest. Wala ka nang hahanap-hanapin pa.
No.
Ang social ko din na
Gawa natin. Pag napunta doon sa kabila, wala na. Kanila. <laughs>
Wala na.
Gangon na, ano?
Ah, kaya nga na.
Gangon na. Ah.
Dinadamihan na namin ng kuwan ng <laughs> Indian mango kasi para makaipon kami tapos madala ko sa amin naman sa isla. Sa amin naman sa probinsya namin ay sa Lawa ng Laguna at ang hanap buhay naman namin doon ay pangingisda. Dito naman sa misis ko, sa tatay niya or sa biyanan ko ay pagsasaka. Talagang combination kami, no? May ulam na, may kanin pa, may halok pang gulay.
What's that?
So ayan nga pala yung binubuhat ng mga
Huh?
Horsey.
kabayo. Yung mga kahoy na ang bibigat pero kayang-kaya nilang pasanin.
What's that? Horsey? Okay.
Galing pang bundok yun, ha.
Hmm, dami ng mangga, oh.
Tapos ito pala, nakarami na kami ng mga mangga.
Para mga ng
Papabenta ko pala yan sa anak ko mamaya. <laughs> Joke lang. <laughs> Para double purpose, para bata pa lang, negosyante na, di ba? Madiskarte na. Sabi nga dun sa mga YouTuber, eh, diploma
kumain.
Hmm.
o diskarte. Siyempre, diskarte agad habang bata pa. Kasi hindi pa siya pwede mag-aral. Kaya diskarte muna, anak. Para naman eh, may pampagas si Papa.
Yung Lolo Polo.
So ayan, niyaya naman ako ng bilas ko na umakyat daw kami sa bundok at kukuha kami ng nyog o buko. Yan pala yung mga binubuhat ng mga kabayo. Malalaking parang kahoy na nilinis na puno ng nyog na hinati-hati na nila dahil sobrang tagal na ng nyog at hindi na nila mapakinabangan yung bunga, eh kinahoy na lang nila.
Kala ko malayo yung tusok pala yung ganyan.
At pinapalitan naman nila ng bagong tanim.
Baba lang pala, no?
Bago pa lang yan.
Tapos nagulat pala ako dito. Ngayon lang ako nakakita ng bukuhan na ganito kababa.
Kaya talaga nakababa niyo, pwede na akong mga
Kasi pwede mo lang siyang akyatin.
Hmm.
Ano ba?
Huwag ka nang tumaas, ganun ka na lang kalaki.
Pero may panungkit naman kami na karet. Kaya kinakaret na lang namin. Ang baba nito sa probinsya naman namin, sa Aklan, talagang akala mo sintaas ng building.
Tigas pala niyan.
Ito parang first floor lang ng bahay.
Dali namin dito.
Or second floor lang ng bahay. Sobrang baba talaga ng mga bukuhan dito. Meron din sila mga matataas, pero hindi sobrang taas. Hindi katulad nung sa Aklan, parang grabe naman dun, mga fourth floor na ata, third floor. <laughs> As in, hindi mo talaga kayang akyatin. Kaya mo akyatin kung
Ah.
Pwede na kayo rin.
matapang ka.
Ako rin natin
Ako hindi ko kaya, naku.
Dito, kakayo rin ka?
Baka ako'y malaglag pa ako
Parang hindi na
Hmm.
dun <laughs> eh.
dala-dala yung
So ayan na, at hinihimay na nung bilas ko yung aming buko. Titikman natin yan, yung sabaw ng buko. Ang sarap niyan. Fresh na fresh. Na, binigay na sa atin.
ano, sabaw sa jug tapos yung payo dito sa ano, sa pitchil. Ano?
May ilo na yan, may ilo na yan. Jag.
Ha? May yelo na to? Ay, nilagyan mo na talaga ng lelo.
Ano naman tayo para tayo? <laughs> Para tayong rapo-rapo eh.
Sa sobrang antik na ng aming jug, Kelvin, oh. Kulay itim ng ibabaw.
Hmm.
Gagalit lang si mother no na ano ay.
Na.
Ako daw ay dami-dami binibili dyan. Aba, pagka nga ganyan ay.
Yum.
Sarap pa.
Mas masarap yung nandun sa katabi, yung maliit dun. Mas matamis ano iske.
Mm.
Kaso lang ay naagad na nung ano mimbit.
Ubus.
Ubos ay. Kaya nang bibili si inom ng sabaw. Kutsara ka. Dadrive ay ano. Kuhain ko nga ang susi ay. Sabi ko, ano mo?
Kaya-kaya ko ba mag-drive? Teka.
Kayang-kaya ko pa yan. Ate, sabi gano'n. Yan si Meron, nakakainis yan. Nakapinaglalaban niya ng panty. Lahat ay lumalabas na yung mga utos sa kanya ni Rosia. <laughs> Sabi niya, nakakaimbit. Ingay na ingay mo. Sabi niya, no. Mga laglagan.
Mm.
Nakakuha din kami ng buko para mamaya ipapanghalok namin sa salad.
Yun sa amin naman sa
Masarap to kasi malauhog. Yun yung masarap na buko, yung parang clear na clear. Pag binuksan mo siya, clear na clear, hindi mo ka makita yung buko niya. Tapos pag kinayod mo, sobrang lambot. Pag kinain mo yun, naku, sarap. Solid. Mamaya titikman natin yan.
buko. Ano na?
Sa ngayon eh, pakayod muna natin at medyo hindi
Ano na kakulambot.
Nauna na dyan si ano?
pa malauhog yung mga nakukuha natin.
Nauna na si classmate.
So ayan yung mga kabayo, aakyat pa yung bundok.
Kaya na.
Si...
Doon nila kukunin yung kahoy na sobrang bigat.
Pangalan, Wilfredo.
Isang piraso pa lang nun ako. Baka magtain na ako sa
Anda, anda nga pala.
Yan no.
pagbuhat nun.
Anda rin yung boy.
Kaya grabe.
Oo.
Saludo ako dyan sa mga kabayo na yan.
Nakalas nga yung isa yun.
Ang lalakas.
Isa na daan mo. Ay, hindi pa natin pagkain sa ay makalangan.
So ayan na, kumukuha uli yung bilas ko ng buko.
Sa isa ko na.
Kulang pa kasi. Eh, unli buko naman dito.
Pare saan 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 namin kinuha din ho yun.
Sobrang daming mong makukunin na buko eh.
Saan ba?
Pagka may mag-ano niya, ay amin na lang po yung bunga.
Kaya sige lang, kuha lang tayo ng kuha dyan. Medyo mahirap nga lang sungkitin kasi yung karet namin eh medyo mapurol na. At nakalimutan namin yung panghasa. So ayan na, nauhaw yung bilas ko.
Ito, malauhog.
Minom muna ng buko. Ito na, nakakita na tayo ng malauhog. Tingnan mo naman, no?
Hmm, malauhog daw to.
Tinatanggal mo. Akala mo wala eh.
Yung hindi makita.
Pero pag kinayod mo na at naipon, no, lumalabas na at dumadami.
Hmm, uhog.
O, tikman natin. Taste test.
Ito lang yung uhog na kinakain. Malauhog. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap.
Grabe, sarap ng buko. Tapos habang naglalakad-lakad kami, may nakakita kami ng mga puso ng saging. <laughs> Di ba?
Ito padala ko sabaw.
Parang nasa shopping mall ka eh. Di ba habang naglalakad ka, unti-unti mo nakukuha yung mga kailangan mo.
Tayo, pati pan. Cheers!
<laughs> Nag-cheers pa yung dalawa. Parang nagiinom. <laughs> See you sa part two.
Buko.